Late nga sa pagsundo sa akin si tatay at eto nga, inabot pa nga ng ulan. Ang payong ko nga hindi ko mabuksan gawa ng sa motor pa nga kami nakasakay.
Diyos ko
Po, parang naghakot ng feeds ang itsura ko din eh. Pagkabihis ko, pinatay ko nga aring electric fan.
Ay
Kay naman naman lamig na lamig ay ikot pa rin ang ikot. Si tatay nga ay maagang nagluto ng hapunan namin. At sinasanay na nga namin ng kumain bago mag alas 6. Nakasanayan kasi namin 8 p.m. kami naghahapunan. Kung minsan nga ay inaabot pa nga ng 9 p.m. At ang kasunod nga nun ay tutulog na ay hindi pa natunawan. Ay naku po, kaya palang tiyan ko'y alon-alon na. Patulong nga sa akin si tatay na igayak itong mga gulay. Pakuha na nga din ako ng sandok kay mama at parang nilalamig na nga ako. Maingat nga akong naggagayat diyan. At sinasanay na din ako nila mama sa tamang paggamit ng kutsilyo. Mas magaling nga daw na bata pa ay natututo na nga sa mga trabaho sa bahay. Para kung wala man sila sa tabi ko, kaya ko maghanda ng pagkain ko. Tumutulong din ba kayo sa mga magulang mo sa gawaing bahay? Madaling araw pa nga nung naglaba si tatay. Eto nga at bago umulan ay natuyo na din nga. Pwede na nga din itong tiklupin pero wag nang asahan. At hanggang sa maubos na yan sa aming higaan. Sa mga oras na ito, hindi pa din nga tumitigil ang ulan. Kung ari nga ay tila siguradong nandyan na nga ang mga kalaro ko. At kinakaon na nga ako dito. Pinaiiwas nga muna ako ni mama sa matatamis. Kaya eto na nga lang pipino ang mineryenda ko. Bumili na nga din sila ng itlog para kung magutom daw ako sa alangang oras ay ipapaglaban na nga lang ako. Sabi ko nga sa inyo, pinaiiwas muna ako sa matatamis. At lalo na nga daw ako sa palaki. Kaya standby na nga lang muna itong mga stock ko sa ref. Pero sino naman ang hindi maaakit dito sa mga to? Kung bawat bukas ko sa ref, parang kinakawayan nga nila ako. Iniintay na nga lang namin maluto itong sinigang na bangus. At kami nga ay maghahapunan na din maya-maya. Anong hinapunan nyo ngayon? Isa lang naman ang assignment namin kaya ginawa ko na nga muna. Malapit na nga din pala ang first communion namin. At isa nga sa mga assignment ko sa uluhin ang pagsisisi. Nilipat nga ni mama sa isang papel itong dasal na ito. At idikit ko nga daw ito sa ulunan ko. Para ito na nga daw muna ang dasalin ko tuwing gabi hanggang sa masaulo ko. Nagdadasal din ba kayo bago kayo matulog? Ako nga ay maliit pa, tinuruan na nga ako magdasal. Kaya nakasanayan ko na din magdasal ng ama namin bago ako matulog. Guys, kain tayo. Kakain na pala kami. Si mama nga pala ang tagasandok namin ng kanin. Para matansya nga niya ang kakainin namin. Hindi kami nagtitipid sa pagkain. Sadyang nagdadayet lang talaga ako. At sinasabayan na nga din ako ng tatay ko. Nabanggit ko nga nakaraan na may lahi nga kaming diabetes. Kaya nag-iingat na nga din kami sa kinakain namin. Lalo na nga ako sa pataas ng pataas ang timbang ko. Ang ginagawa nga namin ng tatay bago kumain, umiinom nga muna kami ng tag-isang baso ng tubig. Kaunti lang ang kanin namin pero binabawi namin sa ulam. Nagdadagdag na nga lang kami ng ulam para hindi naman sobrang bitin sa kain. Ay mahirap na sa 10 oras ng gabi. Magigising ka at parang may kumukulog sa tiyan mo. Bago'y Hanap ka ng pagkain ay talaga parang naglolokohan na lang sa diet na to. Habang kumakain nga kami diyan, pinag-uusapan nga namin kung tuwing kailan nga ang cheat day namin. At sabi nga ni Mama, dalawang araw pa lang kami nagsisimula, ay cheat day na nga agad ang inaalala. <laughs> Guys, mag-share naman kayo ng mga pagkain na pwede kong kainin habang naka-diet ako. Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.